Awa. <laughs> Hello mga ka-super kasari. Good morning, good morning, good morning. Another day, another blessing, another duty, another benta, another laban dito sa Rosejam Minimart. Mabuhay! <laughs> Welcome mga suki, presyong abot kaya dito lang sa Rosejam Minimart. Hello, hello, hello. Maayong buntag, maupay na aga, magandang umaga. Good morning mga ka-supers, kasaris. Ito na naman ang negosyante na madam. Naka-duty. Bakit? Bakit wala ang super assistant for today's video? Dahil nga ang ating super assistant ay super nanay ngayon dahil ang anak niya ay gagraduate. Happy graduation sa mga may graduate na mga kasari. Alam natin, busy tayo ngayon dahil nga graduation day, recognition day ng ating mga anakis, kaya busy-busy tayo. Hindi kasi hindi lang tayo super tindera, super negosyante, super nanay din tayo. Congratulations sa mga may graduates, sa mga may honors, sana all. Congratulations. So, duty tayo. Bumangon tayo ng 6. Nagpakain ng ating mga super mingmings. At ngayon, dito, naka-duty. Busy kanina kasi pag morning, maraming sunod-sunod na mga tumors. Bumibili ng kape at mga sigarilyo. Ano be? Kasi kabilat <laughs> kanan ang ano dito, ang mga nagko-construction, medyo maalikabok ka sa labas. Kaya panay-panay sila bili ng sigarilyo. At alin yan, wait lang ha. Ayun nga. <laughs> Amiming ko, nag-antay ng kalaro. Ano yun? May tea? Ang bidang sigarilyo ngayong umaga na ito, walang iba kundi ang Camel at Mighty. Yan. Mga vitamin C na mga construction worker. Kaya ngayong panahon na ito, nakakadagdag benta dito sa Rosejam Minimart ang mga construction worker, pero bawal utang. Strict ang madam. Kasi nga nadala na before, natakasan tayo ng mga construction worker, eh, lugi, negosyo, pag-utang, takbo, diba? So ito, tayo. Busy-busy kasi nga, maghatid pa sa estudyante, dahil pa inasikaso. May inantay akong delivery ngayon, si San Miguel Brewery, dahil naubusan na rin ako ng mga Red Horse. Ito na naman. Ano to?
Ito po yung, sukli niyo muna po.
Ay, iba yan?
Apo.
O siya, bisi-bisihin muna tayo dito. Bisi-bisihin, bisi-bisihin, <laughs> bisi-bisihan muna tayo dito. Okidoki. So, good morning. Happy selling. More benta to us. God bless us all. Aray! Aray, wala pa yelo. Aray!
Madam, madam, isang kahang Marlboro nga.
Madam, madam, pabili isang candy.
Nakakaloka, no? Pag itong oras, time check tayo ay 3 p.m. Kanina, di ba nga tayo naka-duty ngayon dahil nga ating super assistant ay super nanay. Graduation ng anak. So tayo ang tendera. Ibibili. Wait lang. Sino nakaka-relate? <laughs> Sa aking mga YouTube viewers, no, follow nyo ako sa aking FB page, Rosejam11, dahil doon tayo updated. Ito mga story, mga reels, mga ano, text, di ba? Mga what's in your mind. Di ba kanina, talagang antok-antok ako dito kasi naidlip ako, sabi kay Indoy, idlip ako isang oras lang. Pagising ko, antok na antok pa din ako, pero wala akong choice kundi magtinda, no, kasi siya naman ang iidlip. Kasi hindi pwede mag-close kasi nga may construction workers dito, eh, mayat maya ang dating, sigarilyo, ganyan. Kanina, nantok ako talaga. <laughs> May bumili isang Marlborong, isang Marlboro. <gasps> Nawala antok <laughs> talaga. Nagising yung diwa ko. Di ba? Ano yan, be? Siyempre, pag may bumili ng isang Marlboro, kahit antok-antok ka na, talaga, <laughs> papadilat ka. Yeah, talagang bibilisan mo yung kilos mo kasi baka magbagong isip, maging isang stick na lang, di ba? <laughs> Sayang naman ang kikitain eh. Instant kita na pag isang kaha ng Marlboro, di ba? Magkano? 20 plus, o di ba? Ang ating kita eh. Pag paisa-isa lang, di ba? Pero pag isang kaha, kahit antok ka pa talagang, ano ka, <laughs> yung diwa mo magigising talaga eh. Tapos, nakaisip ako ng kalokohan, no? Kasi na-post ko, no? Tapos, versus natin naman, pag may bumili ng isang kaha, ang mata mo, ha, ilan? Parang gano'n, excited ka. Pag may inaantok-antok ka, tapos pag bumili isang candy, parang, ang padilat na mata mo, may pa, <laughs> Diba? Nakakaloka. So, dito na yung ating ice candy na inaantay. Benta pa rin yung ating ice candy. Ayan, nag-order ako kay Kuya. 100 pieces. Yung inaangkat natin na ice candy. Mabili dito sa Rosejamminimart. Kahit mulan. Ayan, 100 pieces, 7.50 puhunan. 7.50 ang benta ko, 10 pesos. Ayan. May kita kahit kunti, at least, hindi na ako nagpakapagod, <laughs> diba? At always available. Ayan, si Kuya. 10 packs, 10 packs yung in-order ko sa kanya. Sarap dyan, avocado, bestseller, at saka chocolate. Ayan, naka-food panda pa ha. Dapat consignment yan, kaso binabayaran ko na. <laughs> Ako na. Akin na, be. Okay na yan. 4, 80. 60, 70. Sarap din ng ice candy nila. Favorite ko dito yung avocado tsaka itong chocolate. Sarap. Yung best seller talaga, avocado tsaka chocolate. Malambot din na, in fairness. Tsaka enjoy din ang powder na ginagamit nila. This, diba? Hindi na ako nagpakapagod. Kahit maulan, mayroon tayong supplier ng ice candy. Dito na rin si Ice Cube. Anong oras na? 3:30 na ngayon lang dumating. Dahil naghanap ng ice kanina kasi ngayong panahon na ito, yung akala mo babagsak ang ulan, pero hindi pa bumabagsak. Tapos walang hangin. Ang enets, di ba? Kaya ice candy tayo. Sarap.